What's up, mga kasari, kumusta? Ilang araw ako hindi nakapag-upload ay nang dahil sa sobrang busy, lalong lalo na noong Pasko at New Year, kaya ngayon ay may pasalubong ako sa inyo na dagdag kaalaman tungkol sa ating mga sari-sari store business, ay tungkol ito sa mga tindahan na nagsarado at nalulugi. Ano nga ba ang tunay na dahilan? Kaya dapat mo ito malaman. Kaya kung bago kang viewers dito sa aking munting channel ay kailangan mo mag-subscribe nang sa ganun ay lagi kang updated kung may bago akong upload. Maraming salamat. Number 1, dapat magkaisa. Marami ako napuntahan na lugar ay lahat ng may sari-sari store business ay may GC nang sa ganun ay lahat ng presyo ay pantay-pantay at hindi magpababaan ng presyo hanggang sa dumating ang time na wala nang totoboin hanggang sa malugi na. Number 2, iwasan magpautang hanggat maaari. At kung hindi maiwasan ay dapat piliin ang taong pauutangin. Maraming taong gusto umutang kaya lang hindi marunong magbayad, yan ang katotohanan kaya maraming tindahan nagsarado ng dahil sa kanila. Number 3, huwag simulan ang negosyo sa pautang ng 5-6. Alam naman natin ang 5-6 ay 20% ang tubo niyan. Ngayon kung yan ang pinamili ng stock mo, paano mo yan ibenta yan? Siyempre kailangan mo tumubo at hindi mo pwede ibenta ng 20% ng dahil ay 5-6 ang puhunan mo, kailangan mo siya ibenta ng 25%, kaya lang yung kakumpetensya mo ay nagpatubo lang ng 5% hanggang 10% lang ng dahil ay sarili nilang pera ang puhunan at hindi utang, doon pa lang ay lamang na sila, at hindi mo kaya habulin ang presyo nila dahil malulugi ka. Kaya kung kayo ay nagbalak magnegosyo ay dapat sisikapin nyo na sariling pera ang puhunan at hindi utang, lalo na kung ito ay 5-6. Hanggang dito lang muna ating topic ngayon, mga kasari. Nagustuhan mo ba? Huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store business tips. Maraming salamat po. God bless everyone.